Bumili pala ako ng isang mystery sack o mystery parcel na hetong mga nasa loob ng sako mga guys. Heto ba yung mga unclaimed parcel na yung mga umorder hindi nila kinuha. Kaya ako nang kumuha kasi sabi nila may cellphone daw.
Saan?
Ay, mga... Ay, may sapatos!
May isa pa ito.
<laughs>
Kakatapos ko nga lang maglinis ng computer shop ngayon at kanina nga dumating na yung in-order nating mystery sack na heto ba yung mga unclaimed parcel na sa mga umorder dyan di nyo kinuha. Kaya ako nang kumuha at excited na rin ako malaman kung worth it ba yung 3,700 na nabili nating mystery sack. Kasi ang dami nagsasabi may mga cellphone daw sa loob, laptop at saka piso net. Kaya sa mga gusto mag-mine, i-comment nyo lang yung mine at ibibigay ko sa yung item.
Saan?
Ay, mga... Ay, may sapatos!
May isa pa ito.
<laughs>
<laughs>
Unang ano guys, unang parcel sapatos. Ayan, pa-SSD po. And next item tayo guys. Ay, mga presyo yun.
Na-opresyon.
Ay,
Yan.
ano to? Ito guys.
Ah, pang ano siguro yan yan. Pang, oo.
Pang-test ng blood, gano'n. Para siyang damit.
Damit siya.
Ayan, sa'yo ata ito, day.
Parang tuwalya.
Ah! Maganda rin siya.
Ano yan?
Ano itong damit na to? Tatak niya ay Fantasy Forever. Ah, maganda rin, day, no?
Ay, ang ganda. Mine ko na lang yan.
Sa'yo na lang to. May battery pa, oh. Ano ito, gago? Ay, damit din. Ay, short din ata.
Damit din.
Ay, maganda rin siya. Ay, maliit.
Ah, ano siya?
Sa akin.
Parang bagay sa
Cuts, cuts. Subok ko. Sa ito, subok mo. Oh. Diyos ko, para rin tayong galing ng abroad, guys. Ay. Ay, brief yata. Women underwear. Ay, panty yata, panty.
panty.
<laughs> May panty, guys.
Underwear siya. Buksan mo.
So, tingnan natin. Ah, kay mama. Ay, panty. Ay, guys, oh, ang ganda.
Mine.
Maganda. Regalo natin to kay mama, guys. Dalawang underwear. Ay, charger. Ay, bag. Ganda rin, no? Hmm. Pang Pasko.
Oo nga, no.
Ay, meron pang sling. Sling ba tawag dito?
Oo nga, no. Maganda siya.
Ano? Bagay na bagay ito sa mga nagtitinda.
Mine nyo na to, mga guys.
And,
Mine bag blue.
may na lang pa SSD.
Kasi abot ka ata ng madali.
<laughs> Baka maging isang oras ng vlog na to, guys.
<laughs> Cellphone yata yan.
Ah. Ay, battery.
Battery ng...
Battery ng cellphone yung makalumang cellphone. Ayan.
Oh, bili ka ng ano yan. Bili ka ng cellphone mo para magamit mo yan.
Ay, damit.
Next item. Wait lang. Ano ito? Hindi na.
Tingnan nga natin.
Secret pouch.
Ay, magagamit natin yan.
Ah, oo. Maganda rin siya. Magagamit natin ito pang travel.
Pan-travel.
Di ba bukas punta tayo ng Japan?
Thailand.
Ay, Thailand ba?
Oo.
<laughs> Another charger, guys. Ay! Skincare.
Skincare siya.
Oo, ano to? Cream. Whitening cream, guys.
Okay.
Games, papag-giveaway natin yan. Ay, ito medyo mabigat. Ano kaya ito? Ano? Ano? Ah! Skincare din.
Skincare ulit.
Oo.
Ay, we.
Oh. Collagen. Ganda, no? <laughs> May collagen tayo, guys.
Oo.
Puting gel. Papag-giveaway natin. Another collagen. Sleeping mask. Whitening soap. Facial mask. Dahil pa niya, guys, oh. Ay!
Ano yan?
Kay ano, kay Nani, no? Kaya kay Butoy.
Ay! <laughs>
Nasira na ba? Hindi naman, no?
Nalungkot lang.
Nalukot lang.
Parang madumi na siya.
Oh, lilinisin ko na lang to.
Sinuot na ata.
Uy, kay Nyo Nyo!
Ano yan?
Kay Nyo, ano kaya kay Ruroy?
Ano yan? Ah, side mirror.
Oh.
Ay, pang ano siya, pang raider.
Ano?
Oh, side mirror. Tingnan mo, baka basag.
May side mirror, baka basag. Mukhang bra yata ito. Oh, bra nga, sabi ko sa'yo eh. <laughs> Dami pa. Wala, may bra ulit. Oh.
Bra ulit.
<laughs> Bra ulit oh. Ito parang sabon yata. Oh, whitening soap, guys. Kojic, Mine Kojic.
Ano yan?
Ano na lang to, 50 pesos tong lima. Mine Kojic, pa-comment, pa-SSD. 50 pesos na lang tong lima. Parang ano to ah, pangluto ah, pangluto.
Plato.
<laughs> Yun. Ah, oh, meron pang ano, tong. Pang Samji. Yan oh. Charan.
Wow. Ang dami pa niya laman.
Oo, dami pa sa...
Oo nga, no? <laughs>
Parang di pa nakakalahati, no? Charan.
Bra ulit.
Another bra. Pulbo. Oh, milk ko. Oh, Tsinelas. Ano to?
Ice cream yummy.
Bakla? Okay, mamaya na ulit to. Mine sandals. Pwede to pang party, pang first date. Basta kung saan mo gustong gamitin, pwedeng pwede to. Ba, ang daming bra guys.
<laughs>
Oh.
Bakit puro bra? <laughs>
Diyos ko po. Oh, bra lahat to.
Oo nga, no?
4, 5. Ayan. Bakit puro bra lahat? Ito guys, ito medyo mabigat. Flower oil, cherry bloom bloom, sakura soap. Oh.
Wow, pabango.
Pabango, ano to? Para tayong ano, para tayong OFW na nag-unbox ng mga package. <laughs> Ano natira guys? Ang dami pa oh. Para di tayo mahirapan mag-unbox. Oh, ang dami pa oh. Parang unboxing tayo ng gift.
Ay, ang ganda niyan niya.
Ay, sa'yo na lang no.
Oo.
Yung hinihintay ko cellphone. Ay, sinturon. Sinturon ni Judas. Ay! Sakto sira yung faucet natin.
Ay, oo nga, no?
Oh, sakto nasira. Natin siya bukas guys. Lang, parang faucet din to ah. Oh, shower. Parcel. Ano to? Lipstick yata to. Ay! Ay! Ito yung ano eh.
Ano yan?
Yung ngipin na parang magiging veneers. Oh, yung gagawa sarili mong ngipin.
Ayan.
Sinturon ulit ni Judas. Ala, parang ang ganda nito ah. Ano to? Diyos ko, kinakabalot-balot pa. Baka bato lang yung nasa loob.
Baka cellphone yan.
Wait lang. <laughs> Oo nga no. Ayan na siya. Parang siyang liquid sa loob eh.
Hmm. Baka gatas.
Gatas nga. Ito siya guys. Akala ko cellphone.
Ano yan? Corny?
Ay, sa aso!
Ah, sa aso.
<laughs> Diyos ko po, bibili pa tayo ng aso.
<laughs> Bibili.
Ano? Feeling ko cellphone to. Cellphone na talaga to. May solar na tayo guys. May solar na tayo. And ito, another dog food. Ay, dog food ba to? Ay.
Ano kaya yan?
Ano kaya to, Diyos ko? Sana cellphone na to. Ay, ang ganda ng box. Mga sapatos.
Ay, sapatos.
Ay, we!
Magkano yung price niya?
1799.
1799.
Oo. Grabe, sulit na sulit na to.
Ay, tingnan nga natin.
Kasi tingnan nyo. Ayan o, makikita ba dyan?
Eh, teka lang. Ah, oo. Sa SM pa pala yun.
Ayan.
Gusto niyo ba to guys? Pinalitan yata to sa loob eh.
Oo. Oo.
No?
Siguro.
1799 daw to. Pero ibebenta ko na lang sa inyo ng 1650. Tingnan natin kung maganda. Baka maganda naman pala talaga kapag nakasukat.
<laughs>
Ay, maganda rin pala.
Maganda siya.
Oo.
Ayan.
Ayun guys, yung sapatos. Ayun lang yung mga nakuha ko. Sana naman nag-enjoy kayo sa unboxing ng mga pinadala sa akin. Ay, pinadala. Binili ko pala. Ayun lang.